Hello mga bata! Welcome sa Good Siyam na Channel! Kamusta ka ngayong araw? Ano ang naalala mo sa mga nakaraang kwento? Maaari ka bang magkwento muli? Sige, ngayon. Sasabihin ko sa iyo ang isa pang kwento bago ka matulog. Ito ay Beauty and the Beast. Tara na! Si Belle ay isang maganda at matalinong dalaga na nakatira sa isang maliit na nayon. Hindi siya interesado sa gwapo ngunit mababaw na si Gaston, na determinadong pakasalan siya. Isang araw, ang ama ni Belle, si Maurice, ay naligaw sa kakahuyan at natitisod sa kastilyo ng Beast. Ikinulong ng hayop si Maurice, at nag-alok si Belle na pumalit sa kanya. Sa una, si Belle ay natatakot sa hayop, ngunit sa lalong madaling panahon nalaman niya na hindi siya nakakatakot gaya ng tila. Ang hayop ay nag-iisa at hindi naiintindihan, at nagsimulang makita ni Belle ang kabutihan sa kanya. Tinutulungan din ng enchanted staff ng Beast si Belle na makita ang totoong ugali ng Beast. Si Lumiere, ang candelabra, Cogsworth, ang orasan, at si Missus Potts, ang teapot, ay mabait at matulungin, at ipinakita nila kay Belle na ang hayop ay may kakayahang magmahal. Sa paglipas ng panahon, nag-iibigan si Belle and the Beast. Sa gabi ng huling talulot ng rosas ng hayop, ipinagtapat ni Belle ang kanyang pagmamahal sa kanya, at ang sumpa ay nasira. Ang hayop ay binago pabalik sa isang gwapong prinsipe, at sila ni Belle ay nabubuhay ng maligaya magpakailanman. Alright, ang kwento ay dumating sa dulo ngayon. Ano ang natutunan mo sa kwento? Sino si Belle? Mabuting babae ba siya? Ano ang natutunan mo sa kanya? Narito ang mga halagang pang-edukasyon ng kwento. Ang Beauty and the Beast ay isang kwento tungkol sa kapangyarihan ng pag-ibig na baguhin ang mga tao. Ang hayop sa una ay isang malupit at makasarili na nilalang. Ngunit ang pag-ibig ni Belle ay nagpapakita sa kanya ng pagkakamali ng kanyang mga paraan. Natututo siyang maging mabait at mahabagin, at sa huli ay nabago siya sa isang mabuting tao.
Itinuturo din sa atin ang kwento na mahalagang tumingin sa kabila ng mga anyo. Ang hayop sa una ay kinatatakutan dahil sa kanyang kahindik-hindik na hitsura. Ngunit nakita ni Belle ang kanyang panlabas at nakita ang mabuting tao sa loob. Ang Beauty and the Beast ay isang walang hanggang kwento na patuloy na tinatangkilik ng mga tao sa lahat ng edad. Ito ay isang paalala na ang pag-ibig ay ang pinakamakapangyarihang puwersa sa mundo, at ang lahat ay nararapat ng pagkakataon sa kaligayahan.